Ayon sa Feng Shui, ang mga maswerteng kulay para sa 2026, ang taon ng kabayo, ay berde, pula, dilaw, kayumanggi, at ginto. Ang bawat kulay ay tumutugma sa isang elemento na nagdadala ng iba't ibang benepisyo. Maaari mong isama ang mga kulay na ito sa iyong buhay sa pamamagitan ng pananamit, dekorasyon sa bahay, at mga aksesorya upang makaakit ng positibong enerhiya at balanse sa 2026. Kahalagahan ng mga maswerteng kulay. Binibigyang diin ng Feng Shui na ang mga kulay ay nakakaimpluwensya sa daloy ng enerhiya, chi, sa iyong kapaligiran. Ang pagsasama ng mga maswerteng kulay ay nakakatulong upang makaakit ng positibong enerhiya, balansehin ang mga kapaligiran, at pagbutihin ang kagalingan, kabilang ang kalusugan, kayamanan, at mga relasyon. Ang bawat kulay ay kumakatawan sa isa sa limang elemento, kahoy, apoy, lupa, metal, at tubig, at nagdadala ng kaukulang enerhiya. Mga maswerteng kulay at ang kanilang kahulugan. Narito ang isang pagkasira ng mga maswerteng kulay para sa 2026 at kung ano ang kinakatawan nila. Berde, sumisimbolo sa paglago, muling pagsilang, at pagkakasundo sa kalikasan, na kumakatawan sa sigla ng kahoy. Pula, kumakatawan sa pag-iibigan, sigla, at katanyagan, na nagpapalakas ng motibasyon at nagsusunog ng negativity. Dilaw, nagpapahiwatig ng pagkakasundo at katatagan, na umaayon sa elemento ng lupa upang sumagisag sa pagkain. Kayumanggi, naghahatid ng katatagan at pagiging maaasahan, na nagpapatatag sa iyo sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ginto, umaakit ng kayamanan at kasaganaan, na sumusuporta sa enerhiya ng lupa at metal. Sumisimbolo ito sa tagumpay at kasaganaan. Paano isama ang mga maswerteng kulay? Narito ang ilang mga paraan upang isama ang mga kulay na ito sa iyong pang-araw-araw na buhay. Isa. Pananamit at mga aksesorya. Magsuot ng mga damit at aksesorya sa berde, pula, kayumanggi, at ginto upang umayon sa mga enerhiya ng taon. 2. Dekorasyon sa bahay. Gamitin ang mga lilim na ito para sa mga dingding, kasangkapan, o mga accent tulad ng mga unan at kurtina upang lumikha ng isang balanseng kapaligiran. 3. Mga opisina at lugar ng trabaho. Magdagdag ng mga berdeng halaman o mga organizer sa mesa upang mapahusay ang pagiging produktibo at pagkamalikhain. Maglagay ng mga likhang sining na may mga tema ng asul o lila upang pagyamanin ang isang nakapapayapang kapaligiran sa trabaho.
4. Mga personal na aksesorya. Pumili ng mga alahas na may mga batong hiyas sa mga maswerteng kulay tulad ng berdeng jade o amethyst. Magdala ng mga bag at sapatos sa mga kulay berde o kayumanggi upang dalhin ang positibong enerhiya sa iyo. 5. Pagpili ng sasakyan. Kung nagpaplanong bumili ng kotse sa 2026, isaalang-alang ang isang berde upang umani ng mga benepisyo ng Feng Shui. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga kulay na ito, maaari kang makipag-ugnayan sa kosmikong enerhiya ng 2026 upang makaakit ng kasaganaan, kayamanan, kapayapaan, at paglago. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like and mag-share ng mga video. Salamat po.